Sa mapagpalang araw po sa inyong lahat, ngayon po ay February nineteen, twenty twenty-four, Lunes, para sa unang linggo ng uh, Kwaresma. At mula po dito sa Our Lady of the Abandoned Parish, Marikina, hatid ko po ang ating unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito. Ang ating po unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango sa aklat ng Levitico chapter nineteen, verses one to two and verses eleven to eighteen. Sinabi ng Panginoon kay Moises, sabihin mo sa buong kapulungan ng Israel, magpakabanal kayo, sapagkat akong Panginoon ay banal. Huwag kayong magnanakaw, manlilinlang o magsisinungaling. Huwag din kayong manunumpa sa aking pangalan ng walang katotohanan, pagkat iyon ay paglapastangan sa ngalan ko. Ako ang Panginoon. Huwag ninyong dadayain o pagnanakawan ang inyong kapwa. Huwag ninyong ipagpaliban ang pagbabayad sa inyong pinagtrabaho. Huwag ninyong aapihin ang mga bingi at lalagyan ng katitisuran ang daraanan ng mga bulag. Matakot kayo sa Diyos. Ako ang Panginoon.
Huwag kayong hahatol ng walang katarungan upang pagbigyan ang mahihirap o suyuin ang mayayaman. Huwag ninyong ipamamalita ang kasiraang puri ng inyong kapwa, ni sasaksi laban sa inyong kapwa upang ipahamak lamang siya. Ako ang Panginoon. Huwag kang magtatanim ng galit sa iyong kapwa. Sa halip, pangangaralan mo siya. Sa gayon, hindi ka magkakasala dahil sa kanya. Huwag kang maghihiganti o magtatanim ng galit sa iyong mga kasamahan. Ibigin mo ang iyong kapwa gaya ng iyong sarili. Ako ang Panginoon. Ang Salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat. So tayo po ay nasa unang linggo na ng apat na pong araw na paghahanda o Lent o Kwaresma. At sa araw na ito ay muli narinig natin ang mga bahagi, no, ng nilalaman ng sampung utos ng Diyos. At ito ay patungkol sa uh, pakikipag-ugnayan natin sa ating kapwa. Narito sa Aklat ng Levitico, yung mga paalala at panuntunan upang tayo po ay mas maging mabuting tao. No? Tandaan po natin na ibinigay ng Panginoon ang mga utos na ito, hindi lang para uh, maging mga bawal, kundi para maging daan kung paano tayo mas magkakaroon ng malalim na uh, pakikipag-ugnayan, no, sa ating kapwa. Dahil nilikha tayo ng Diyos hindi lang para sa ating sarili, nilikha tayo para makipagkapwa upang uh, mas maipamalas natin, no, yung ating pagiging tao sa ating pong uh, mga nakakasalamuha. Kaya maganda na sa panahong ito mapagnilayan natin, no, kung ano-ano ba yung mga naging pagkakasala na dapat nating baguhin, mga kasalanan dapat nating ihingi ng tawad, no, mga kasalanan lalo tigit sa mga nagawa natin sa kapwa. Meron ba tayong mga inapi? Meron ba tayong mga inabuso, no, na minsan ay talagang mahirap na pero pinagsamantalahan pa natin? At yung mga mas pinap, sabi nga, no, mas pinapaboran natin ang ibang tao dahil lang sa kanilang estado sa buhay na kahit mali na, kahit na sila yung makasalanan o may kasalanan, ay sila pa yung nakakalusot at ang lalong uh, pinapahirapan na yung mga mahihirap na sadyang marami pa rin, no, sa, sa realidad na pangyayari sa buhay natin sa araw-araw. Talagang marami po ang uh, naghihirap, no, at ito ay pananagutan din natin. Sabi nga, no, na isang awitin, uh, tayong lahat ay may pananagutan sa isa't isa. Kaya tingnan natin, no, kung paano ba natin pinahalagahan ang buhay ng ating kapwa o baka nakasentro lang lagi sa ating sarili sa kung ano ang makukuha natin, kung ano ang maku- mapapala natin, kung ano yung para sa atin lang. Pero nakakalimutan natin yung uh, tingnan, no, ang pangangailangan ng ating kapwa. Kaya nga, kung maalala niyo po, bahagi ng pinaalala sa atin at nabanggit nung simula, no, ng Kwaresma, yung paglalagay ng abo, nasabi yung pananalangin, paglilimos, at yung pag-aayuno. So yung sa paglilimos, sana mas maging generous po tayo sa pangangailangan din ng iba. Hindi laging kung ano yung, yung makukuha mo, kundi kung ano din yung ilalabas mo. Kaya nga itong panahong ito, kumbaga uh, sinasabi sa atin, no, yung kapag Pasko, uh, give love on Christmas Day, no? Pero ngayon Lent, ang paanyaya sa atin ay give alms on, on Lent, no? Ibig sabihin, magbigay tayo. Huwag tayong matakot na maglabas. Huwag tayong matakot na alisin yung mga bagay na pinahalagahan natin, na maraming pangyayari din na dahil nga sa mas inisip natin yung kapakanan natin, may mga naabuso tayo, may mga naagrabyado tayo, at may mga nawalan, no, ng mga kapwa natin. Na may panahon pa na ibinibigay ang Diyos sa atin para ibalik ito, ibigay sa mga nararapat. Kaya nawa, patuloy po natin na pagnilayan ang ating pong uh, paglalakbay tungo sa uh, pagdiriwang ng uh, pag, pagpapakasakit, pagkamatay at muling pagkabuhay ni Kristo. Muli po, mula dito sa Our Lady of the Abandoned, Parish, Marikina, isang mapagpalang araw po sa inyong lahat.